So sabi nila, magmotor daw tayo para makatipid daw tayo. Well, sa totoo lang, totoo naman yun. Kasi kung titignan natin ang consumption natin, rather than sa mga kotse or sa commute, yung two hundred natin or yung three hundred na pinagas ko noong nakaraan, ninety-eight kilometers na. Na may, tas meron pa akong three bars. thirty-nine point five kilometer per liter.
Wow naman!
Racing ang karga ko niyan. Okay. Isa-isahin natin ang gastos. Okay, ang helmet natin ngayon ay Nolan. Sabi magmotor daw.
Wow naman!
So bumili tayo ng Nolan.
Wow!
So ito yung ating ginagamit kapag super long drive na tayo.
Wow!
Full face na ginagamit natin. Ito yung isang favorite helmet natin.
Wow naman!
Ayan, L S two na strobe. Ang tagal na nito, gamit ko pa to talaga ever since. So gamit din natin ngayon dito, kung nakikita nyo, ayan, ganyan natin ilaw, madilim. So meron pa tayong ginagamit na gear, Freedconn F X. Tapos meron pa tayong mga gears like ito, Komine helmet. So yan ang sabi, magmotor daw para makatipid. Tapos budol yun. <laughs> Ito pa, side mirror, okay? Motowolf, okay? Tapos itong sixty-five liter na top box. Oh, sabi magmotor daw kasi matipid.
Bola lang yan.
Tapos luho na lang to eh. Itong tinatawag natin na race power na shocks na three-way adjustable.
Wow naman! Wow!
So binili ko din yan kasi kailangan ko din yan kasi mahirap maging pag-stock-stock lang.
Wow!
Tapos bumili rin ako ng mudguard, yung red heiyadesu. Ayan, bumili din ako niyan. Kasi kailangan din. Kasi nga maliit lang yung sa Honda. So puputik-putik din tayo. So lahat ng binibili natin dito, lahat ng in-upgrade natin dito sa motor natin na to, eh, importante. Hindi yung basta ka lang bumili dahil gusto mo. Yun nga lang talaga, kapag gusto mo mag-ride talaga, eh, kailangan mong gumastos. Yan. Sa headlight natin, wala pa tayong pinapalitan. Okay? Tapos bumili rin ako. Ito parking ko.
Wow naman!
Ayan, parking.
Wow! Wow!
Tapos bumili ako <laughs> ng rain cover. O, diba nakakatawa? So lahat yan, eh, gastos. Ayan, budol. Pag sinabi ng asawa niyo, magmumotor tayo kasi mas mura. Budol. Budol. Tapos meron pa akong binili sa loob nito. Ayan. Ayan. <laughs> Budol din to. Ayan. Ito naman kasi is para sa loob. Pero ako gusto ko lang may ganyan kasi dati wala akong top, wala akong ganitong box. Bato lang ako ng bato dyan. So ngayon, sa totoo lang, matipid talaga magmotor. Kung wala ka nang gagawin or wala ka nang babaguhin. Kung as is where is ka lang sa pagmumotor, okay na yan. Pero kung may gagawin ka, babaguhin ka, bibiling kang helmet mo. Kasi palagi natin Evo, magkano ang Evo? Nasa three K.
Wow naman!
Magkano yung mga Uh, half face, magkano yon? Nolan, magkano yon, di ba? So, pinaka mahal na nabili ko, etong shocks. Itong shocks na to kasi three-way to eh. Ma-adjust mo yung compression, preload, tsaka rebound.
Wow naman!
So, yan yung medyo, ba, medyo mahal dito sa P C X, P C X one sixty lang motor natin ha.
Wow! Wow!
P C X one sixty. Tapos itong top box na sixty-five liters. Kasi gusto ko yung pagbukas ko, salpak lang lahat ng gamit dito. So, nandiyan na yan lahat. Okay. Tapos, ano pa bang binili natin dito? Para sa ilalim, bumili ako sa ilalim. Hindi kita eh. Ayan. Bumili ako ng ano, cover dyan, ng engine.
Wow naman!
Yan ang engine.
Wow!
Yung silver dyan, hindi makita eh.
Wow!
Basta yan, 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 silver. Engine guard yan. Kasi medyo lowered si P C X. So, kailangan natin yan. Pero yung mga necessity kagaya ng change oil, gear oil. Nagpa-gear, nagpa-change oil nga pala ako sa may Honda, uh, Bacoor. So, binayad ko lang doon eighty-six pesos kasi may dala akong two, may, may dala akong langis, tsaka may dala akong gear oil. So, tawag doon daw ay miscellaneous fee. So, ilang naman ang ginastos ko so far. Ilang medyo top, medyo mamahal natin yung suspension tsaka yung top box. Ito kasi L S two, binili ko pa to. Rusi pa lang ako eh. Binili ko na to. Rusi days pa. Tapos ano, itong hunk. Itong hunk na chin mount, magkano yan?
Wow naman!
Ah, five hundred yata.
Wow!
Nalimutan ko na.
Wow!
So, lahat naman to is necessity. Pero hanap ka na lang ng, kung gusto mo makatipid, hanap ka na lang ng alternative brand. Kung gusto mo makatipid dito sa P C X. Pero kasi, meron pa pala tayong isang in-install. Ito kasi wala akong binayaran dito, labor lang. Ito. Ito, bu-, nagpagawa ko nito sa Pops Pa Install Taguig. Ayan. Shoutout kay Kalbo. Ang busina natin ay, pag switch mo, ah, pag gitna mo pala, ayan. Pag nilagay mo yung busina, so yan na yung mga pina-, mga in-upgrade natin. So, bumili rin pala ako nito kasi wala tayong gulay board.
Wala na, finish na.
Bumili rin ako nito.
Wow naman!
So, kung gusto mo makatipid talaga, magmotor ka.
Wow!
Pero yun nga lang talaga, gagastos ka sa mga gears na kailangan mo, sa mga items na kailangan mo.
Wow!
Pero kung di mo naman kailangan ng mga items na yan na sinabanggit ko, eh matipid talaga ang P C X. one hundred percent nire-recommend ako ang P C X rather than sa ibang motor. Kasi comfy, medyo malaki, A B S, traction, Diba? Keyless. So, wala ka nang hahanapin pa. So, yun lang. Ang, ang content na to kasi is sa mga upgrade nyo. And then, kung matipid ba talaga magmotor. Ang gasolina lang natin ay two hundred to three hundred B-Power Racing. Yun lang, namamahal tayo sa mga gears natin, sa mga helmet, sa gloves, sa shocks, tsaka sa sixty-five liter top box. Pero all in all, goods na goods yung P C X. Tapos sa susunod pala, ang i-content natin, sabi ang hirap daw kasi magmotor na sixty-five liter. Siguro kung kamote ka, pero gagawa ko ng content, maglalagay ako ng camera, kung paano ako magmotor, kung paano rin ako sumingit. Normal ways, okay? So kung gusto niyo bumili ng motor, goods yan. So itong content na to is para sa inyo kung gusto niyo magmotor. Okay? Yan yung mga top upgrade na kailangan mo. Safety, yung comfortability, yung shocks, tapos yung ba-, bracket sa mga kargahan. Siyempre, huwag kang bibili ng machipipay helmet kasi protektahan mo ulo mo. Ang buhay natin ay isa lamang. So, lagi mong protektahan ang ulo mo. Kaya, bumili, mag-invest ng mamahaling helmet. Okay? Ito nga lang, mali ang nabili ko dito sa Motowolf. Kasi may Motowolf na pala, may nakakonect na pwede dito yung camera. So, hindi ko nabili yun. So, yun lang ang content natin ngayon. Kung gusto mong gumastos, magmotor ka at mag-upgrade ka. Yun lang.
Yun, ang verdict natin sa pagkuha ng motor ay okay na okay siya. Goods na goods siyang gamitin, lalo na kapag daily mo siya pamasok. Kasi matipid talaga to and hindi ka na kailangan maghintay kapag commute kasi medyo mahirap kapag commute. Yun nga lang talaga, mapapagastos ka sa mga upgrade na gusto mo. Yun nga lang talaga, pag nakamotor ka, is hawak mo talaga yung oras mo. Pero iwasan natin maging kamote rider para hindi tayo makaperwisyo sa iba at hindi ito maging sanhi ng tinatawag nating road rage sa kalsada. Maging maingat tayo sa lahat ng biyahe natin sa ating pupuntahan dahil kahit matagal yan, eh makakarating din tayo. Salamat!